Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril twenty-seven, dalawampu't dalawampu't lima. Sa araw na ito na puno ng katahimikan at banayad na damdamin, ang magulong isipan ng isang Gemini ay nakakahanap ng isang tahimik at matatag na sandigan. Sa gitna ng kaguluhan ng mga ideya at pagnanais ng bago, mapapansin mong unti-unting humuhupa ang ingay ng iyong kalooban habang ang enerhiya ng kalikasan ay yumayakap sa iyong pagkatao. Sa simpleng pag-upo, paghinga, o pagmumuni-muni, mararamdaman mong tila ba ang bawat paghinga ay nagdadala ng kapayapaan na matagal mo nang hinahanap. Sa mga sandaling ito ng pagninilay, maaari mong mahanap ang kasagutan sa mga tanong na matagal nang kumakabog sa iyong dibdib. May panawagan sa iyo upang yakapin ang damdaming ito ng kasaganaan at kaginhawaan, hindi upang malunod dito, kundi upang matutong igalang at pahalagahan ang mga simpleng bagay na nagbibigay saysay sa iyong araw-araw na buhay. Sa pagdaloy ng enerhiya at kaisipan sa araw na ito, mas magiging malinaw ang mga ideya na dati ay tila magulo. Habang ang planeta ng komunikasyon ay nakikihalubilo sa iyong tanda, mararamdaman mong mas bukas ang iyong isip sa mga bagong konsepto, posibilidad, at pananaw. Ang bawat ideya na lumilitaw sa iyong isipan ay tila mas malinaw, mas malalim, at mas may saysay. Huwag mong pigilan ang iyong sarili sa paglikha, maaaring ito na ang sandali upang buuin ang matagal mo nang gustong simulan, mula sa malikhaing proyekto, pagsulat, o kahit simpleng pagbabago ng pananaw sa buhay. Sa bawat pagsulat ng bagong ideya o pagsambit ng bagong pananaw, pinapatibay mo ang iyong pagkatao at ang direksyon ng iyong landas. Habang humahantong ka sa mas malalim na pagninilay, mahalagang balikan ang mga pagkakamaling nagdaan. Hindi upang ikaw ay magdalamhati o sisihin ang iyong sarili, kundi upang matutunan kung ano ang dapat iwan, at ano ang dapat dalhin sa susunod na yugto ng iyong buhay. Ang pag-amin sa sariling pagkukulang ay isang tanda ng tapang, at sa pagtanggap sa nakaraan, mas nagiging buo at matatag ka. Sa bawat pagkakamali ay may binhing karunungan, at sa bawat kabiguan ay may aral na humuhubog sa iyong kinabukasan. Kaya't huwag mong katakutan ang paglingon sa nakaraan, sa halip, gamitin mo ito bilang gabay sa pagtahak ng bagong landas na puno ng pag-asa at pag-unlad.
Ang matatag na enerhiya ng Taurus ay nag-aanyaya sa iyo na huwag manatili sa ulap ng mga ideya lamang, ito ang panahong kailangang dalhin mo ang mga ito sa lupa, upang magkaroon ng anyo at saysay sa totoong mundo. Huwag kang matakot magsimula kahit sa simpleng paraan. Ang mahalaga ay ang pagkilos. Sa bawat pagbubuo ng plano, sa bawat hakbang na iyong tinatahak, pinapatunayan mo sa sarili mong kaya mong ipatupad ang mga pangarap na noon ay tila imposibleng abutin. Pagsamahin mo ang iyong likas na pagiging mapanlikha at ang praktikal na disiplina upang makamit ang balanse. Maaaring tumulong ang pagsusulat ng mga layunin, pagsasaayos ng iskedyul, o pagkonsulta sa mga taong may sapat na karanasan sa larangang gusto mong pasukin. Sa kalagitnaan ng iyong malikhaing paglalakbay, maging maingat din sa impluwensya ng kasaganaan at karangyaan sa iyong mga desisyon. Ang damdaming ito ng kabighanian ay maaaring maghatid ng inspirasyon, ngunit maaari rin itong maglayo sa iyo sa tunay na layunin kung hindi mo ito kakalingain ng tama. Panatilihin mong bukas ang iyong pakikipag-ugnayan sa iba, ito ang panahong maaari kang magbahagi ng ideya, tumanggap ng opinyon, o makipagtulungan upang mapalawak pa ang iyong pananaw. Sa pakikipag-ugnayan mo sa iba, mas lumalawak ang iyong mundo, at mas lumalalim ang pag-unawa mo sa sarili mong kakayahan at pangarap. Sa gitna ng katahimikan at kaguluhan, sa pagitan ng iyong mga pangarap at realidad, naroon ang tunay mong kapangyarihan bilang isang Gemini. Yakapin mo ang kalikasan ng iyong puso, ang pagiging bukas sa pagbabago, ang giliw sa karunungan, at ang likas na kuryosidad na nagtutulak sa iyo tungo sa paglago. Hayaan mong ang mga ideya ay hindi lamang manatiling ideya, kundi maging inspirasyon na magsusulong sa iyo upang lumikha ng makabuluhan at kapaki-pakinabang na bagay para sa sarili mo at para rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Maswerteng kulay mo sa araw na ito ay maroon, isang kulay na sumisimbolo ng katatagan, init ng damdamin, at lakas ng loob sa pagharap sa mga hamon. Ang mga maswerteng numero mo ay tatlo, siyam, at labing pito, mga bilang na nagdadala ng enerhiya ng katuparan, pagkumpleto, at inspirasyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat ng mga layunin o pagplaplano ng susunod na hakbang mo sa karera o personal na buhay, isang gawain na makakatulong upang mapagtanto mo kung gaano kalawak ang posibilidad na nasa harapan mo. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang sarili mo ng sandaling katahimikan. Huminga ka ng malalim, damhin mo ang katahimikan ng paligid, at alalahanin ang lahat ng pagpapalang natanggap mo, mga munting karanasan na nagdala ng ngiti, mga pag-uusap na nagbigay liwanag, at mga ideyang nabuo mula sa puso. Paalalahanan mo ang sarili mo na ikaw ay patuloy na lumalago, at sa bawat hakbang, bitbit mo ang karunungan ng nakaraan, ang tapang ng kasalukuyan, at ang pag-asa ng kinabukasan.
Sa puso mong bukas sa bagong paglalakbay at sa isip mong puno ng pag-asa, yakapin mo ang bukas na may ngiti at tiwala. Patuloy mong sundan ang sinag ng iyong sariling bituin, Gemini. Ang iyong kakayahang magsalita, makinig, mag-isip, at magmahal ng malalim ay biyayang hindi kayang sukatin. Panatilihin mong malinaw ang intensyon ng iyong puso, at hayaang gabayan ka nito sa mga desisyon mo sa buhay. Ang araw na ito ay paalala na ang kapayapaan at paglikha ay laging nagsisimula sa loob mo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.